Ito, pahapyawan natin ito, no? Ito ay bilang pagpapatuloy ng nakaraan nating pag-aaral. At ito ay nakita natin na yung sagot doon sa tanong na bakit ganito ang buhay natin na tayo ay Kristyano na, subalit parang tayo ay hindi pa. I mean, kasi yung sa ating doktrina, eh, hindi naman tayo Pelagian, hindi naman tayo Arminian, dahil tayo ay naniniwala na ang buong humanity ay meron talagang corporate participation doon sa fallen Adamic nature. Hindi pa nawawala yon kasi nasa present age yun. Kaya tas dumating yung itong future na tinatawag na that age or the age to come, or sa ibang salita ay now, and yet not yet. Now, already now, but not yet. So kaya nagkaroon ng struggle ang isang individual na Kristiyano sapagkat na nakatira siya sa dalawang era, merong hatak pareho. Yung old nature, hindi naman pa nawawala yun. Parang andun pa rin yung parang ayaw siyang bumitaw ba? <laughs> Kahit na yung natubos na tayo, dahil nasa future age na tayo, meron na tayong new humanity in Christ. Kaya ginamit ng talata yung tanda natin yung Romans 8:23. So merong paghihigitan, no, parang sa lubid. Ano ba yung tawag doon sa games na yun?
Tug of war.
Paul, ano?
Tug of war.
Oh, tug of war. Parang may ganyan din ang kalagayan ng isang mananampalataya na dahil nga sa pagkasama ng old, yung this age at saka yung new, yung the age to come. Kaya yung sinasabi kanina ni Pastor Noel na hindi totoo yung tinatawag na perfection now. You cannot attain perfection now kasi nandun pa yung this age. Hindi mo maiwasan na magkasala sapagkat yun yung sitwasyon ng this age. Kaya merong mga pag-uutos, di ba? Sa New Testament, may mga pag-uutos na dapat gawin ng Kristiyano. Kung siya ay nasa lubos na nandun na talaga sa future, wala nang pag-uutos kasi automatic na yun kasi meron na siyang nagdadrive na talaga sa kanya yung nature niya. Pero huwag tayong magkamali, wala tayong two natures, ha? Tayo ay human nature. And this human nature ay nasa struggle. <laughs> Pero may pag-uutos. Meaning to say, ginaganap natin. Hindi tayo nagpapabaya. Until such time na dumating na ang Panginoon Kristo para sa consummation, na doon, isang iglap, talagang nabago na. Wala na yon yung paghila ng dati. Lubusan ng mawawala yon. Kaya tandaan natin ang verse ni Apostle Paul, yung Romans 7. So, kaya sabi niya, hindi na siya gumagawa nun.
Kundi yung kasalanan na. Nandun yung kasalanan na nananahan sa akin. <laughs> Yun sabi niya eh.
That is their struggle.
Kaya huwag sabihin na wala kang kasalanan, kasi yung kasalanan, sabi sa Romans 7, nananahan sa isang mananampalataya. Wala pa yung sinless perfection. Kaya tayo naniniwala sa the spirit is willing but the flesh is weak.
Willing, but the flesh is weak.
Willing, but the flesh is weak.
Oo, doon yan, no, sa Galatians 5.
Galatians.
Yan ang kalagayan. Ay kung hindi ganyan, di sana hindi na nakasulat yan. Anong tanong niya?
Yung ni Apostol Paul dun sa yung thorn of the flesh which he struggled.
So, marami kasing haka-haka dyan eh.
Marami. Mga theologians, ano mga
Yung thorn in the flesh, yung may nagsasabi, yung kanyang pagiging malabo ang mata.
malabo yung mata.
Yung iba naman ay dahil sa kanyang physical features na hindi kagalang-galang, kundi parang isang, ang tawag dun sa may dating ba?
Walang ano, yung walang
Walang attraction.
Walang wala attraction, walang kadating-dating.
Walang dating-dating.
Parang ganon.
Walang kabuhay-buhay.
Hindi naman sa walang kabuhay ba, kundi parang pag nakita mo eh,
physical
Walang physical attraction.
sino to, no, di ba? Parang, oo, hindi, parang hindi mo igagalang.
Walang impression.
Yo, walang ganon, walang dating.
pressure. Walang dating.
Oo, kasi yung kanyang, kasi malaki naging pagbabago sa kanya nung siya ay dating Pariseo, dati talagang matikas, di ba?
Pa siya.
Nung binata pa siya, Pariseo na siya. Kaso nga, nung siya maging Kristyano, maraming naranasan na bilanggo, na gulpe, na bugbog, na bato, na latigo, di ba? Nanghina na siya, di ba? Ang dami na siyang mga
Lang.
Physical, ano,
affliction, physical deformities na nangyari sa kanya.
Oo. Kumbaga sa bakal, deteriorated na siya.
Kaya sabi nga niya sa Galatia din, sa dulo ng Galatia, dala ko sa aking katawan ang tanda ni Jesus.
Oo. Paghirap. Buhat ngayon, sino man ay huwag magagabag sa akin, sapagkat dala kong nakalimbag sa aking katawan ang mga tanda ni Jesus.
Yan. Oh, so, nasa katawan, thorn in the flesh.
Ang Nasa thorn of the flesh na yung sinasabi ni Paul, hindi ng ibang pag-iisip eh. Anglican question sa New York na nakipag-debate siya kay di ba tungkol doon yun si Paul ay oh, was, narinig niyo na po?
sa homosexuality.
Oh, parang yun nga pumapasok sa isip ko eh, na merong gano'n na sinasabi.
May gano'n na sinasabi ko.
Kasi di ba wala, hindi siya nag-asawa?
Oo.
Pero may doktrina naman kasi siya sa hindi pag-aasawa eh.
Yeah.
Calling kasi yun eh, di ba? Sabi niya doon sa first, sinabi rin niya yun sa Corinthians chapter
Sa Romans.
You have to interpret yung mga ano,
7 ba yun? Sinabi.
Hindi.
no?
Ang Anglican na yun. Kaya ko na, kasi yung Anglican na yun ay may debate silang James White. Kung sinasabi niya, si Paul nga ay, yun ang struggle ni Paul.
Grabe.
Kaya siya, welcome niya doon yung mga ano, yung mga gay people, homosexual doon sa kanya, sa Anglican sa New York. Kaya nag-ano sila, kaya inano naman siya ni White kung paano yung pinunawa.
Kasi ganun daw si Paul.
Oo, kasi wala naman kasi sa Bible, walang kahint-hint ba?
Oo.
Kasi na bilang Pariseo siya, napaka-stricto niya. Siyempre, lalo siyang galit doon sa mga ganong kabaklaan. <laughs> Di ba?
Eh, tsaka, di ba po, siya rin mismo ang nagsabi doon sa Romans na in the last days, di ba?
Romans 1, di ba?
Na yung mga Mga lalaki, hindi na magiging natural na ano sa kanilang sarili, no?
Kaya yung Ayos yun.
Natural na ano. Kundi ang lalaki, magiging ibigin niya ay kapwa niya lalaki. Yung babae, ganun din. Hindi na magiging natural ano nila.
Kasi ano nga eh, doon nga niya pinapahiwatig na sumpa na yun sa tao eh. Meron na talaga silang sumpa eh.
Sumpa na.
Eh siya naman, wala siyang ganun kasi Pariseo siya eh.
Kaya Pariseo siya.
From being a religious person, from being a Pharisee to Christianity. Kaya wala siyang ganun pinagdaanan. <laughs>
Pero bakit grabe no pag-iisip, no? Siya napaisip din ako eh. So grabe. Pero ang galing din ng pag-ano niya. No? Maano ka rin eh, yung sa kanilang mga arguments. Tapos ang galing din ng pag-ano niya.
Meron din silang ano, kaya nilang
Oo, ang husay din.
Oo, eh, kabisado na ng buong Biblia eh.
Eh, grabe no?
Kaya, yan talaga, yan isa sa mga ano ng tao, na naghahanap siya na para siya ay ma-justify doon sa
Kakaiba.
yung sarili niya.
Opo, tama po. Parang na-justify sila doon. Dahil doon ay ini-embrace nila. Tapos, yung pagmamahal nila sa homosexual.
Interpret nila sa
Kasi nga, dahil mahalin yung homosexual, so, yung interpretation na even sa Apostol Paul, hindi struggle.
oh,
<laughs>
Dahil yun daw yun. Yun daw.
grabe.
Hindi naman kailangan na yung pang para sabihin mong specific mo na yun ang struggle.
Mm-hmm.
Basta kapareho tayo ni Apostle Paul na nag-struggle sa sin. So iba-iba naman din yung ating mga kahinaan, kung saan tayo mahina. Pero isa lang masasabi nga dyan na kung iyan ay nagawa ni Apostle Paul na iangat ang kanyang sarili, di ba? Through the power of the Holy Spirit, tayo rin naman, ay mangyayari din sa atin yun.
Mm.
Na ano man ang pinagdadaanan natin, kaya man ay sexual perversion, di ba? Kung ano man yan, meron nga yung mga kleptomaniac, no?
Mm.
Yung maraming mga manyak, eh, di ba?
Mm.
Iba-iba yung klase ng manyak, eh.
Iba-iba. Stay so.
Oo. Eh, pareho din yun, no? Yun ay kasi yung mga dulot yun ng pagkahulog ng tao doon sa halamanan ng Eden.
Mm.
And yet, binigyan tayo ng pag-asa na sa katauhan ni Apostle Paul na bilang halimbawa sa atin na siya, even though itinuturo niya na ang kanyang sarili ay chief among the sinners, kumbaga parang ang tinitingnan niya lang sarili niya yung makasalanan.
Mm. Mm.
Kaya sinabi niyang chief kasi walang din na niya tinitingnan ng iba. <laughs> Kaya ang kanyang parang ina-assess yung pagkamakasalanan niya.
Mm. Siya na talaga.
Oo.
Mm.
Kaya chief na tawag sa sarili niya. And
Tsaka sa isang banda doon, pag tinignan mo yung sarili mo like Apostle Paul did na chief of the sinners, you as a chief of the sinners, hindi ka na maghahanap sa iba na mas matindi ba ito sa akin?
<laughs>
Di ba po?
tama, yun ang pinaparating doon.
Kaya mas maganda talaga ma-remind na like Apostle Paul, tayo ganun din. Di ba po?
Ganon din tayo dapat mag-assess.
Kasi kung hindi, parang lamang ako dito.
<laughs> So, totoo po yan, totoo yan.
Ito, nagkakasala din tayo. Di ba po?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.